At ito na nga mga kapatid, nakabili na naman po tayo ng isa sa pinakamahal na ten piso coin sa ngayon. At ito ay galing pang Cavite. Ayan, panoorin nyo to mga kapatid. Ipapakita ko sa inyo ang mga nabibili natin barya at meron din itong kasamang gintong barya. Ayan, purong gintong barya mga kapatid. So ito nga sampung pisong ito mga kapatid ay napakaganda pa po ng kondisyon. At talagang maituturing mo itong collectible coins. Ayan. At marami nga nag-aalok sa atin mga kapatid ng iba't ibang taon ng sampung piso na to. So hindi po ako bumibili niyan. Ang binibili po natin ay ito po. Ayan, nakikita nyo naman, year two thousand seven na sampung piso. Ayan, kung meron kayo ay mag-P M lamang po kayo sa ating Facebook page. Ayan, i-direct P M nyo na lang po yung litrato mga kapatid para makita po natin agad yung inyong mga barya. Ayan. So isa po itong year two thousand seven na sampung piso sa ating mga binibili hanggang sa ngayon.
At syempre
Siyempre po mga kapatid, pati na rin po yung year two thousand nine na ten piso coin. Ayan, yan po yung kadalasan na bibili natin sa ating mga masaswerteng mga viewers. Kaya i-double check nyo pong mabuti kung makakakita kayo ng year two thousand seven at year two thousand nine.
at
Ito namang isa mga kapatid ay gold coins. Ayan, Elizabeth Gold Coins. Ayan, galing din Cavite to mga kapatid. So, shoutout po sa lahat po ng mga viewers natin na taga Cavite.
So bali
Ito mga kapatid ay napakaliit lang na gold coins kasi laki lamang po ito ng ten centavo natin mga kapatid.
at
Tumitimbang nga po ito ng three point one grams lamang mga kapatid. Ayan. At syempre kagandahan dito, silyado at meron din box mga kapatid. Ayan, napakaganda.
da
Napakagandang i-collect dahil nga ito ay may box pa. Ayan, ito ay ikikip ng mga kolektor mga kapatid kapag ganito po. So, ayan mga kapatid, yung gold coins. Kung mapapansin nyo, napakaliit lamang po talaga. So, ilalabas natin para makita nyo rin po kung gaano kaganda itong ating nabiling gold coins at year two thousand seven na sampung piso.
para
Ayan. Maganda rin mga kapatid na i-double check nyo pong mabuti dahil maliit nga lang po itong gold coins natin. Hindi nyo agad mapapansin. Ayan, kilatisin nyo pong mabuti ang bawat barya ninyo at baka naliligaw na pala sa inyo. Ayan, napakaganda. Ayan, Elizabeth Gold Coins Australia two thousand nine, fifteen dollars. Ayan, Elizabeth the Second po ang tatak nito. Ayan mga kapatid. So, kung mapapansin nyo, napakaliit lang nito sa personal mga kapatid at hindi nyo akalain na ito pala ay purong gintong barya. Ayan. At sa likod naman ng baryang ito mga kapatid, makikita nyo, Australian Kangaroo. Ayan. At, uh, may nakalagay po na nine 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 gold. Ayan. Ito po ay twenty-four karat mga kapatid. Kaya solid na solid itong gold coins na nabili natin. So yun lang, uh, shinare ko lang sa inyo mga kapatid kung ano po yung mga kadalasan nating nabibili at kung ano yung mga bago nating nabibili hanggang sa ngayon. Ayan. Updated tayo ngayon mga kapatid dahil nga ang dami nating nabili at marami pa po tayong bubuksan sa mga susunod na ating video.
So ayan, year two thousand seven, at kung mapapansin nyo, liit lang po talaga nitong ating gold coin. Sobrang liit lang po talaga niya. So ayan, marami pa po tayong binibili mga kapatid at uh, suriin nyo pong mabuti ang inyong mga barya at i-double check nyo pong mabuti ang taon nito. Ayan, two thousand seven na sampung piso at two thousand nine sa ngayon ang ating hinahanap sa sampung piso. At yung mga gintong coins, ayan, gintong barya na naliligaw, baka hindi nyo akalain na meron na pala kayong gold coin sa inyong mga lumang barya. Ayan, suriin nyo pong mabuti. Okay, message nyo lang po dito sa ating Facebook page, Barya Official P H two point zero. Yan po ang ating legit page. Marami pong salamat.